Okey, yeah.
Kasama sa Good Luck. Ito hindi palug ito, UPPA, 6 billion this quarter lang ang gagastusin, this quarter.
That's good, kailangan natin 'yan.
15 ports po.
Mhm.
Construction of terminal, tapos rehabilitation, expansion ng mga facilities, 15 ports this quarter. Kailangan, long overdue.
Mm.
Anong ports kaya yan?
Marami ha.
Maganda yan, maganda.
Puerto Galera, Mindoro.
Yan, yan.
Okey, 'yan maganda 'yan.
Mindoro, magbibid na po yan ngayong January. Bidding na yan.
Mm.
Yang San Jose Dinagat, Roxas, Oriental, puro Mindoro to, no? Sa Camiguin, meron din
Roxas District, oo.
Yan.
Camiguin. Tagbilaran Port. Saan ba yung Tagbilaran? Sa Bohol, Bohol.
Bohol, Bohol, Bohol.
Dingalan Port.
Dingalan, dito.
Dingalan.
Dito sa may Aurora, Aurora.
Okay. Jose Panganiban, Camarines Norte.
Camarines Norte.
Oh. Iba-iba pa. Meron pang Mati Port.
Davao Oriental.
Surigao Port. Surigao del Norte yan.
City.
Oo. Marami dyan yung mga mag-upgrade sila ng mga instrument.
Yes.
Mhm.
At saka terminals.
Yung mga, nako, importante, importante yung terminal na yun.
Oo.
Lalo na kung cargo.
Mhm.
Yan po yung part ng logistics.
Mhm.
Eh ngayon, ang problema, pagdating sa pier, paano mo ngayon dadalhin dyan sa
Oo.
Yan.
supermarket?
Connectivity naman yan.
Ayan. Kasi government po mag-i-invest sa ports.
Mm.
Sino yung mag-i-invest from the port to the consumers?
To the market.
Mhm.
Private sector po yan, warehousing, delivery, yan po yung mga... Meron, ang Ayala, pumasok na dyan eh.
Oo, sa logistics.
Diyan yung alam ko na malaki, malaking grupo. Eh pero yung iba, still caught in this real estate, still in love with the real estate.
Kasi ayaw nilang, gusto nila naka-Amerikana sila palagi.
Di, pare.
Pero 'di ba Kong Jonat, ito yung binabanggit mo na
Tignan mo naman. Sa logistics, pwede rin mag-Amerikano ron, pare.
government will build the ano, yung provide the impetus, build the infrastructure.
Oo, dapat punta na kayo doon.
Private sector naman, okay, encourage na sila na okay,
Yes.
Yun na nga,
Yes, yes. Yun na nga.
diyan sila papasok.
wala ba incentives dyan?
Oo,
Meron. Meron incentives yan.
Hindi kasi ganito ang analysis ko kung bakit gusto nila ng real estate. Napakalaki ng jackpot.
Eh hindi, well, sabagay.
Ang logistics, hard work, at maliliit po ang margin.
Sabi nga rin ni Andy yun, no? Yeah, oh. Oo eh, hard work.
Pero constant. Year in and year out, meron kang ganong ganansya.
Meron kang kikitain.
Mm.
Ang real estate, kamukha ngayon, matumal.
O saan kayo pupunta?
Eh, hindi, laki naman nag-jackpot. Yan eh, mahilig sa jackpot eh.
Mm.
Kaya tuloy pati yung mga agricultural lands, gina-jackpot eh.
Siguro ang pwedeng gawin dyan ng ano, PPA together with the PESA. And of course, in the tourism areas like Puerto Galera, together with CHESA, buuin na nila yung ano, yung port being the anchor activity for a zone, for a tourism zone or for a logistics hub, something like that.
Okey. Mhm, mhm.
Pwede naman yun eh. Ang requirement na lang ngayon sa PESA, in the case of PESA, 25 hectares lang. You can already declare that as an economic zone.
Ganon? An economic zone.
25 hectares. O, kung bubuuin mo na yan, you talk with the landowners in the ports where you are going to improve the ports. Edi, ang ganda nun.
Mhm.
Oo.
Okey.
Sana nga matuloy yan. Yung mga port rehabilitation.
Pro.
Pero kailangan merong kakabit
Na
Oo.
na logistics.
shipping. Oo.
Eh ano yun, hanggang doon lang sa port?
Tapos ikakatig mo.
Mhm.
O ito, meron na tayong port. Ah, ganun ho. Ah, paano tayo?
O ngayon.
Ano ngayon? O, anong gagawin natin?
Kunwari like last week we were talking about Siquijor, Dumaguete, yung mga ganyan, 'di ba?
Yes.
Yung bang, from there parang hindi naman zone 'to, pero ito na yung target mo na sa tourism, oo.
Yan. Ano na yan? Fast. Pwede mo na i-fast craft yun.
Oo.
From the, halimbawa sa Batangas Port, dumaong yung large vessel.
Yan. Oh, punta na kayo.
Hinahati-hati po yan, tapos kumbaga hub yan, ililipat ngayon sa mga ibang ports
Oo. Yes.
Oo, oo.
din.
Yan.
Ganon.
Puerto Galera, Calapan, mga ganong klase.
Oh.
Roxas.
Halimbawa, dito sa Central Luzon, doon ka sa Subic.
I hope doon paggawa nila ng ano na ano, yung sinasabi mo, parang Conrad, paggawa niyo ng ano, development plan for the port modernization, may kasama na dapat na yung
Mhm.
Logistics.
connective, yung logistics requirement.
Oo.
Para rin yan sa transport eh.
Kasi
Transport hub na land.
ang idea po dati kasi Roro. Yun yung highway ni GMA, the Blue Highway.
Blue. Blue highway.
Halimbawa yung goods nang galing sa isang probinsya, sasakay na lamang niya sa Roro. Pagdating doon sa halimbawa Batangas, lalarga na naman yan.
Yeah.
Okay.
Mhm.
Eh kung hindi Roro, capable yung mga port, paano?
Oo. Oo.
Lagot tayo. Di mai-stuck yung goods doon sa port.
Goods doon.
Okay? Sana kung lahat yan, Roro, hindi eh.
Mhm,
Yun ang problema dun eh. So, kailangan ng panibagong programa naman for the logistics.
Hindi, gusto ko nga malaman whatever happened, kasi Batangas supposed to be Roro area yan eh.
Oo.
Oh, Roro capable yan. Batangas lang.
Batangas to Calapan.
Oh, Mindoro.
Oh, sige nga.
Oh, yes.
Eh, paano yung iba? <laughs> Paano yung iba?
Oo, yung iba.
Hindi, at saka alamin natin, how is the traffic there? Di, ayan, may bilang ba yun?
Oh, isa pa yan.
Ilan ba ang nag-ano, lahat? It's
How long does it take, let's say, pagdating sa barko, yung barko sumakay sa port, lalayag yan.
Yeah, oh.
Pagdating doon sa port, gaano katagal yun bago makarating sa market?
Yan. Oh, yun.
Ah, hindi yung travel time mula dun sa port to port
Yes.
And iyon hindi problema yun eh.
kundi mula sa port kung paano siya oo.
Yung travel time between Calapan, for example, and Batangas, madali yun.
Ay
Dahil yung halimbawa, ikaw ay magsasaging
Oo, ay
Okay.
Oo.
o kaya magkakalamansi, eh,
Oo.
Pag umabot ka na isang araw, hinog na yung saging mo.
oh, tapos ka.
<laughs> Problema ng mga nagtatanim.
O kaya kamatis, manggagaling sa Mindoro.
Problema ng mga consolidator siya.
Yan, oh.
Hmm.
May warehouse ba doon? Meron bang ganito? Meron bang, pagdating sa Batangas, saan ka pupunta?
Eh, di bale, meron namang ayuda eh.
Ayun. <laughs> Yun ang mabigat. Yun ang mabigat.
<coughs> Ay, nako.
Anyway, okey sige good.
Sabi po ng SW, DSW, D, ano ba?
Di.